Gusto ko lang i-share yung pattern na napansin ko sa malalakas na lindol na nangyari kamakailan lang. Pero bago yan, gusto ko lang linawin, hindi nadidiktahan ng mga planets ang mga nangyayari sa mundo. Yung galaw kasi or position nila, hindi yan dahilan ng mga lindol o kalamidad. Ang astrology ay parang orasan. Ipinapakita lang nito kung kailan posibleng mangyari yung mga natural na cycle ng mundo. So sa madaling salita, may mga cycle na talaga yung Earth na paulit-ulit nangyayari sa tamang panahon. Kapag natapos na yung isang cycle, babalik lang ito ulit, and then yung mga position ng mga planets, sinasalamin lang nila or nire-reflect lang nila yung mga cycle na yan. So gamitin natin bilang halimbawa yung mga lindol na nangyari. Noong September thirty, twenty twenty-five, nine fifty-nine p m, may magnitude six point nine na lindol sa City of Bogo sa Cebu. Pagkatapos niyan, October ten, twenty twenty-five naman, nine forty-three a m, may seven point four magnitude naman na lindol sa Manay, Davao Oriental. Sinundan pa yan ng six point eight magnitude sa parehong lugar sa parehong araw. Kinabukasan nun, October eleven, twenty twenty-five, ten thirty-two p m, nagkaroon ulit ng magnitude six point zero sa Cagwait, Surigao del Sur. At October thirteen, twenty twenty-five naman, one oh six a m, bumalik ulit yung pagyanig sa Bogo, Cebu na five point eight magnitude. Bukod sa mga ito, may iba pang mga historical earthquakes na tumatak sa bansa natin. Ilan dyan yung, um, nineteen seventy-six Moro Gulf Earthquake na may eight point one magnitude at nagdulot ng malaking tsunami. At ang nineteen ninety Luzon Earthquake na may seven point eight magnitude na sumira sa mga lugar tulad ng Baguio, Cabanatuan at Dagupan. Isinama ko na rin yung nineteen fifty-two earthquake sa Russia na umabot sa eight point eight to nine point zero magnitude, isa rin sa pinakamalakas na naitala worldwide. Tiningnan ko isa-isa ang astrological chart ng bawat lindol na yan at may isang aspect lang na pare-parehong lumabas sa lahat. Yung Neptune sextile Pluto. Ngayon, ano ba ibig sabihin nito? Kapag sinabing aspect, ito yung angle o distansya sa pagitan ng dalawang planet sa chart. Kapag sextile, ibig sabihin sixty degrees yung pagitan nila. At karaniwan kapag sextile, nagtutulungan yung dalawang planets. Ang bawat planeta kasi may mga sinisimbolize yan. Kapag sinabi natin kasing Neptune, sinisimbolize niya yung tubig, bagyo, mga natural calamities. Kapag Pluto naman, tungkol naman yan sa mga malalaking pagbabago, destruction, rebirth. Kaya kapag nag-sextile silang dalawa, parang pinapakita nila na may malalaking pagbabago o release ng energy na pwedeng mangyari, kagaya ng mga lindol o tsunami. We're currently at the end of the one hundred year Neptune-Pluto sextile cycle. Ibig sabihin, isang daang taon nangyayari itong aspect na to. Nagsimula pa siya noong nineteen forties. At ayon sa ilang astrological sources, aabot pa ito hanggang twenty thirties hanggang twenty forties bago tuluyang mag-shift sa panibagong planetary phase.